Ang pag-ipon mo ay dapat tratuhin mong para mong utang sa ibang tao. Napaka-importante yun. We're just humans. Sometimes, it would come on that way. Pero, we could resist it, right? So, ang pumapasok na sa isip natin, mag-ipon. Now, we treat it like our debt. Ito po muli yung Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga katulad kong OFWs sa buong mundo. Ang vlog na ito ay continuation doon sa una at pangalawa kong vlog patungkol sa tamang pag-ipon, patungkol sa seryosong pag-iipon, at patungkol sa may kabuluhan na pag-iipon. So ating ngayon malalaman kung bakit sinabi kong may kabuluhan na pag-iipon. So for the recap, kapag ka talaga gusto natin mag-ipon, dapat ina-analyze muna natin ang ating sarili. Dapat pinapag-aralan muna natin ang ating sarili, ang ating ugali, before we execute the so-called proper saving. So sabi natin, kapag ka determinado talaga tayo mag-ipon, lumabas ka ng bahay na may dala kang may kalakihang pera, na medyo gutom ka. So mapapansin niyo ako dito, medyo paulit-ulit. Why? Because this is really very important. Mamasyal tayo. Kapag ka napaglabanan natin yon, once, twice, thrice, I would say, medyo pwede na. Then pangalawa, iset na natin ang ating mind na paghandaan ng mga bagay-bagay na dapat lamang bilhin. So basically, ang ating needs at hindi wants. Kapag ka napaglabanan natin yon, then mag-umpisa tayo magbawas sa ating mga nakasanayan. Ano yon? Magbawas tayo sa mga bagay-bagay na we preferred to purchase things that we want, not needs. Then eventually, kapag ka nabawasan na natin yun, level up. Magbawas pa tayo. Hanggang may kondisyon natin, hanggang masanay tayo, <laughs> na magiging priority na natin ang needs at ang hindi wants. So kapag ka nasanay na tayo doon, ready na tayo talagang makapag-ipon na may kaseryosohan, na may layunin or purpose. So eto na, ready na sa tama, sa seryosong pag-ipon. At ito na, ito yung panghuli para tayo'y makapag-ipon or pwede na tayong mag-ipon na may kaseryosohan. Ano ito? We must bear in our mind, when we save, treat it like our own debt.
When we save, treat it like our own debt.
Yes, you heard me right. Itrato mo, kapag ka mag-ipon tayo na may kaseryosohan, itrato natin ang ating pag-iipon na bilang utang natin sa ibang tao. Yes, <laughs> let me explain it in a simple way. Parang ganito yon. Tayong lahat, nakaranas na na umutang sa ibang tao. At whether you like it or not, kailangan bayaran mo yon. At whether you like it or not, kahit wala ka nang makain, sarili mo, o kaya pamilya mo, kailangan bayaran mo yon. Obligado ka. At we would find a way, a solution for us to pay our debt. So again, we find a way for us to pay our debt. Yun ang pinaka-crucial at sikreto sa tamang pag-ipon at seryosong pag-ipon. Itrato natin na para bang ang ating sariling pag-ipon, itrato natin na ang pag-iipon ay para nating utang sa ibang tao. In this way, obligado tayong mag-ipon. It's just like kind of responsibility. Well, in fact, pwede ka namang bumili ng mga bagay-bagay, di ba? Kasi nga hindi mo naman talaga utang. Pero since nga napaglabanan mo na for needs at hindi wants, so hindi ka nabibili ng mga bagay na to. Kundi, ang pag-ipon mo ay dapat tratuhin mong para mong utang sa ibang tao. Napaka-importante yon. So for example, kapag ka bumabalik yung ating ugali before, for example, na ay gusto ko to, gusto ko yan, pero hindi mo naman talaga kailangan. We're just humans. Sometimes, it would come on that way. Pero, we could resist it, right? So, ang pumapasok na sa isip natin, mag-ipon. Now, we treat it like our debt. At pwede nating sabihin, bayaran ko na yung utang ko sa aking ipon. Yun yun. In this way, talaga namang magkakaroon ka ng tamang disiplina sa pag-iipon. Para ikaw na mismo, mahihiya ka, makokonsensya ka, na wala kang maihuhulog sa sarili mong pera, sa sarili mong bank account, o kaya sa sarili mong MP2 kapag ka MP2 yan, or anything na pwede kang makapag-ipon. <laughs> So I would say, it's a reverse psychology or <laughs> counterintuitive yun eh. O di ba? Hindi mag-ipon lang tayo at hindi natin inaayos ang ating ugali. So at the end of the day, magagastos mo talaga. Mahugot at mahugot natin. Tingnan nyo yung kagandahan sa pag-iipon. Nagkakaroon tayo talaga ng tamang disiplina sa kahit anong bagay dahil sa pag-iipon. At ito yung panghuli, kapag ka nakapaghulog na tayo or nag-ipon tayo, <laughs> we don't only treat like our personal debt. When we save, we would make sure when you put your money in a particular account, forget it. <laughs> So as simple as this. Save, then forget it. Again, save, then forget it. Then here comes again, every 15 days or every month, put it in your account, then forget it. I-try natin ng ganon. Para bang tipong hindi mo na talaga pagmamayari yung pera na yon.
Bakit? Kasi kung iniisip natin na kapag mag-ipon tayo at sa atin yon, you have really the right to withdraw how much amount we would want to withdraw anytime. Yun yun. So maaari mo sabihin sa akin, eh di ba pera ko naman yun? Bakit wala akong karapatan na kunin? Bakit wala akong karapatan i-withdraw? That's not the thing. The thing is, we're trying to practice, to execute the proper discipline to ourselves. Yun yun.